Hello guys, good morning sa inyong lahat ha. Palagi ako nandito sa kusina. Aga-aga ko gumising dahil sa estudyante ko. Magluluto ako palagi dito kasi para hindi siya malit sa pag-eskwela niya. Oh. Nagluto ako ng ulam. Oh, tignan nyo. Paano ko gawain yan ang lulutuin ko na corned beef. Oh. Okay. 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 Pagkatapos, magkuha tayo ng luwag. Okay? Ilalagay natin ito sa kalaha. Okay. At dagdagan. Okay. At dagdagan naman. Okay. At ulit last. Okay. Okay. Hintayin natin na maluto ang corned beef, guys. Oh. Okay. Ato na ibali na siya, guys, para mailan na to na magluto na karon kay para makakaon na ito estudyante. Okay, nabali na gid siya. Okay. Napay dua. Okay. Napay isa last. Dugay ang bali ay. Okay. Oh, pula pa. Okay, nabali na gyud. Pagkatapos ani atong latulatan gamay ha para maluto ni siya. Ato ni siyang luto gayo para dili malainan ang atong anak pagkaon ani. Okay, haon na to kay medyo napagod na. Okay, nasulod na nato sa yahong. Op, okay. Okay na, nakuha na ginato, ibutan to ng luwag, o ipakita na to ni dayon ang atong naluto, upat ka kung butad to ha. Okay. Ato na yung atong i-view ang atong sa gawas ha. Oh. Okay. Apit na gid musidlak ang adlaw. Okay, may manok. Oh, nag-abang sa akin. Mamaya ka na lang buhugan. Okay. Tutulahin kita pag malaki na ang iyong mga piso. <laughs> Okay, nandito na ang ating estudyante. Siya ang magpukad, hindi ako. Pat matuto siya. Kung lumaki na naman siya, may natutunan niya sa akin. Okay, ganyan kayo mag ano sa bata niyo, guys. Para may malaman sila. Okay. O, kumain na siya. Ha? Tingnan niyo. O, kain ka lang dyan. Kain. Nandito naman ako nakasuporta sa iyo araw-araw. Eh, sikapin mo ang buhay mo para may marating ka. O, tignan nyo guys ha. Lutong-luto. O, magpasalamat po ako sa talaga sa mga followers ha. Thank you for watching sa inyong lahat dyan. At naka-follow and share. At thank you, thank you very much sa inyong lahat. Bye-bye.